Bati na po sila.
Hindi na naitago pa ng ilang Pilipino ang kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
Sana po wag na po sila mag-away dahil iisa lang naman po yung layunin natin.
Ito nga'y kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Idagdag pa raw ang pasanin sa walang humpay na taas presyo ng diesel at gasolina. Anila, hindi na kaya ng pangkaraniwang Pilipino ang halaga ng mga bilihin ngayon, lalo't ang karamihan sa kanila ay mga minimum wage earners lang naman.
Para pong mas lalong humirap yung Pilipino eh. Kasi tumataas po yung lahat ng bilihin.
Wala akong ano, parang wala nagbago. Ay. Mahal ang bilihin. Yeah, oo, totoo. Ultimo nga gasolina, hindi man lang nila na ano, pataas na pataas. Ang bigas, sabi 20 ngayon, ano na ngayon? 20 na lang ang sukli mo sa 100. Di ba?
Yun nga po yung sabi niya, bababa po yung mga bilihin po. Eh, sa ngayon parang tumataas lalo eh. <laughs>
Bahay sa akin, mas ligtas nung panahon ni Duterte dahil sa drugs. Ngayon wala pang aksyon kung anong mangyayari sa buhay natin ngayon dahil patuloy ang pagtaas ng bigas, langis, gasolina. Kaya ang naiipit kami mahihirap. Ang masasabi ko lang sana, tulungan niya ang lahat ng mahihirap katulad ng sinabi niyang pagbaba ng bigas, pagbaba ng mga lahat ng mga bilihin, dapat yun ang maisakatuparan kasi para mahihirap ay hindi masyado maghirap.
Ramdam nga rin daw nila na mas ligtas pa noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakababahala nga raw kasi ngayon dahil mas dumami na ang adik sa mga lansangan. Noong panahon raw ni dating Pangulong Duterte, takot ang mga nagbebenta ng droga. Pero ngayon ay hayagan na nga ang mga ito.
Kay Duterte ako, oh. Pero okay din naman po sa akin yung pamamalakad ni Marcos po kasi wala pa naman pong ano. Pero ang masasabi ko kay Duterte kasi nung panahon niya na presidente po siya ng Pilipinas ay hindi po nahinto po yung oo, yung droga natin, medyo nabawasan po. Ay, sa ngayon po kasi wala na siya. Umaaligid-aligid na naman yung mga <laughs> adik dito. Medyo opo, tsaka madami nga nangyayari na may mga nagagahasa, di ba? Kaya kay Duterte ako.
Medyo nga ano, wala siyang kamay na bakal kumpara sa Duterte administration na talagang very strict sila about sa drugs and sa lahat ng mga problema. Kasi
Mas ligtas kay Duterte kasi yung mga adik, wala. Kung lalaban siya, iboboto ko ulit. Ilocana ako. Hindi ko iiwan si Marcos pero anong nangyari ngayon? Wala. Sila-sila nag-aaway-away. Dapat ipakita nila sa amin Na walang away.
Sa kabuuan, kung ikukumpara nga ay mas pabor pa raw ang taong bayan sa pamamahala ni dating Pangulong Duterte dahil ramdam nila ito at palaging nakikita sa panahon ng sakuna at pangangailangan.
Mas pabor ako doon sa sitwasyon ni Pangulong Duterte sa panahon na yun kasi nakita ko talaga yung gano'n niya kapokus tutukan ang bansa. Kasi ngayon parang hindi ko nakikitang visible lalo na si President.
Kay Duterte, marami nagbago. Kahit ako, isa na sa nagbago. Kung pagkukumpara natin sa tatay, siyempre ito sa tatay ni Marcos. Pero sa ngayon, parang nakikita ko, hindi naman, wala nangyayari.
Pinuna rin ng ilan ang tensyong namamagitan kina Duterte at Marcos kasama na ang balitang pagpasok ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas para imbestigahan ang dating Pangulo. Sinundan pa ito ng sagutan ng dalawa ng isa publiko ni Duterte na si Marcos ay kasali sa narco list ng PDEA noong siya ay mayor pa ng Davao City. Pero bumuelta ang Pangulo at sinisi ang paggamit ni dating Pangulong Duterte ng fentanyl noon. Sa kabila nito, umaasa pa rin ang ilang Pilipino na sana nga ay humupa na ang tensyon sa pagitan ng mga Duterte at Marcos. Mas maigi raw kung magkakaisa na lang sila para sa layuning mapaunlad pa ang Pilipinas.
Sana po magbati na po sila. Sana po wag na po sila mag-away dahil iisa lang po yung layunin natin.
Dapat hindi sila mag-away. Kasi ano, parehas silang Pilipino, di ba? O, ayusin na lang.
Dapat gawin nila ay pagkasunduan kung anong mangyayari dito sa Pilipinas, hindi yung lagi nagkakagulo.